Hello guys, mega love shoutout. Ayan, nandito na kami sa sa ano, Mount Rebei. Mount Rebei. Ayan, so guys, this is it, pansit. <laughs> Ito yung hiking namin ngayon. Na mahaba-haba ano hiking, ayan. Ayan, so let's go. Oh. Ha? Dito tayo. <laughs> So, nandito kami sa Mount Rebei. Ayan, ito yung aming ano ngayon. <laughs> Welcome to Mount uh, CONGOST de MONT REBEI.
In this month,
Woo, ka-nice.
wala pa kasi exciting part eh.
<laughs>
Wala pa takasugod sa ano, Station eight.
Oh. Oo, napami sa starting point sa ano pa, pagpapapasok pa. May mga naliligo na oh. Ayun oh, ang ganda. Nature.
Ay, no, walang mga batong makikita dyan sa dito.
Ito yung ano, papasok pa lang. Galing sa parkingan ng bus. So, dito pa kami. Yung iba na una na, nahuli kami. Nahuli yung mga mababagal, sana all. <laughs>
Kuya, broadcast ate.
Mamaya, maunahan natin sila. Sila ha, nagmamadali ngayon. Mabilis sila. Mamaya niyan.
May ay hihingalin na sa ate kahagdan pa kasi mula.
<laughs> Ah. So, ito na guys. O, ayun o, nasa unahan na sila. Ang bilis nila. Ay, ingay-ingay ng mga ano. Alam ko sila yun, mga maiingay. <laughs> Dinig na dinig na yung mga tili. Sa sana all tili. Wow, six hours ha. Kaya kakayanin na. Kaya yan. <laughs>
Sayang talaga. Yung iba nga, nakapunta na dito. Tapos, sumama sila ulit ngayon kasi gusto nila marating yung dulo. Kasi nung last time daw, di kinaya kasi. Kasi sana lang.
Yan. Medyo, ano to, kasi six hours na hiking. Medyo challenging ang laban. Ang labanan.
Pero nakapag-hike na tayo.
Very challenging ang labanan kasi six hours. So guys, tabayan natin yung iba nating kaganapan. Binagtasay na ni guys. Oh, nice kayong view. Arang inita na. Samot og July. Perte kay init.
Bantay ka ha.
Hagiding. Paspasas uban oy. Paspasas ang anak oh, murag di buag lawas. <laughs>
Kami kasi to start slow, finish strong.
Wow. Correct, correct, correct. Parang runner lang ba? Dahan-dahan lang.
Doon na sa huli yung pinaka-volume.
Oh, yes.
Ah, magprotektar ba yung tuhod ko mamaya sa stairs?
<laughs>
Nag-glutes siya. Sa hindi, di ba nag-glute ano doon? Mag-ano naman karon?
Pwede i-adjust yung Si Radel nag nag-walking.
Oo. Yes.
<laughs>
Walking. Bakit may pink yung cellphone? Nag-glute mo ko.
Hana ding nag nahulog. Mao nang kuan nagingana. Mazo gani kay kuan pa.
Eh, kakayanin ko yung lakad, hindi ko kayanin yung bigat ng bag.
Ah, lagi bigat ang bag.
Sa tubig. Kakayanin ko yung lakad, yung bigat.
<laughs>
Eh, dyan ka lang sa gitna, di ba? Iyon ko yung bag ko.
Agoy! <laughs>
Aakyat ako doon sa dulo.
Kaya tayo hanggang dulo. Sana may time pa. Oo, kailangan mabilis din para makarating sa... <laughs> Para makarating tayo sa finish line. <laughs> Bilisan nyo ng konti.
Pag mo akong hinahamon, te, ma, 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 ano, mataas yung medyas ko.
Ay, <laughs> Maojod, kaya taas baya kag tiil. Oh, ayan guys. Oh, ayan yung tubig sa baba. Oh. Ooh, so nice. <laughs> Wow, ang ganda ng nature. Thank you, Lord. Yan na talaga ng creation ng Lord.
Eh, picture si Salay!
Hoy! <laughs> Kiat!
Oy, grabe. Ano na ba kasi first time mo dire?
Wa pa, first time na kiat. Mabababay na ko.
On the vlog!
Hola vlog!
Sa Mount Rebei kami ngayon.
Mount Rebei!
Go!
Let's go, let's go! Ang bilis ng anak ko ah! <laughs> Parang
Hiker na din yan, te.
hiker! Sana all! Okay lang naman pala to. Ang ganito oh. Yan, so nice view. What a view, Char, sana oh. <laughs> Ganda ng view, guys. So, ito po yung ano, first station na aming pupuntahan. Malubak. Ang daan, mabato. Kaya, kaya, sige, carry yan. Kaya yan, kaya yan. O M G, paakyat na. Dito tayo mahina-hinang konti. Kaya, so, guys, mamayang konti dahil paakyat. Medyo hinihingal, eh, hinihingal na ako. <laughs> Ayan guys, ito yung unang tulay naming dadaanan. Hi nako, okay lang ka diha? <laughs> Huwag masyadong ano. Oh, okay. Pwede naman, matibay naman yan. Hanging bridge man yan, aray ko. Ingat, ingat. Yeah! Ayan, ito yung unang bridge, guys. <laughs>
Ode.
Ano, kumusta? Okay ra?
Okay na ka. Wala tubig.
<laughs> White tubig, no? Sayang.
Diri mi naligo na no.
Ay, pwede na diha maligo.
Ah, lalom gani na ano kami agi te.
Agoy, naunsa man nirong na may tubig. Ay ba? Nahinto. Ayan, ayan guys. Woohoo! Uy, kaya bawal yung ganyan.
Oh, hindi man yan tao din.
Yeah, pero bawal, bawal. May iba na, na ano, natatakot. Ayan, wag kang matakot, wag mabahala.
Hi vlog.
<laughs> Hello.
Please welcome to Philippines.
<laughs> Philippines. Hi, Philippines. Sus, ay, bagal naman ng mga to.
Tapos, delikado talaga pag mata sa bridge. Bugat si Mari. Takot kami sa bridge.
Ayan guys, nasa bridge kami.
Go, go! Conquer, conquer!
So conquer the grave!
Conquer your fear! Okay?
Hey!
Yung bag ni Sid, hawak.
Hello!
Fear!
Let's go!
Hindi na tayo matagalan.
Hi! Ay, tatagal naman ng mga to eh.
Ah, sunod, punta dito. Wala nang ano, invite, invite para diretso.
<laughs> Oh, dito kami sa bridge.
Hawakan gani, no, di ayaw niya pahawak.
Mm.
Siya maghawak sa bag ni Sid. Kasi kahit maglakad tayo, ano, uuga kayo. Hindi masyado ba?
Ayun na.
Hmm? Sana all vlogger. Hi vlog.
Hmm.
Ho- hope you will like, subscribe. Ubos.
Ang mga takot ng heights, huwag tumingin sa baba.
Mamaya, magpicture talaga tayo mamaya pag-uwi.
Dire-diretso yan.
Diretso, para diretso na ba? At least sure na tayo. Mm. Kasi nung last time, wala na.
Yan. Oh.
Naparito pa din. Ay, mag-aaway pa yan.
Yan guys.
Mamaya, Jalan Jiri na naman yan.
<laughs>
Naghilak na si Ira. Wala mang ibang daanan. Magkayak na lang siya. Grabe pala pag ganyan, no?
Ay siya. Bilisan niyo. <laughs>
Tayo makarating. Ayaw pag oy, ayaw lagi.
Ayan.
Maya!
<laughs> Go, Maye.
Jump! Kain na, bilis!
Go, Camille.
Jump! Madam, dagan takbo, madam.
<laughs>
Isipin niyo yung lunch mo muna. Kain na, bilis. Isipin niyo yung lunch mo muna. Masarap. Wow, grabe.
Oh.
Ah, we conquered!
Congrats.
Another bag tag. Another...
Ah, kumakain.
Ay, ka lang?
Kaya yan, ang payat-payat. <laughs> Kayang-kaya yan. Ang gaan ng katawan yan.
Alam mo lang.
<laughs> Asan na si Maye?
Sama nila Ate Donna.
Ah, okay.
Ay, mag...
<laughs>
Hindi na ako mabuhan doon sa unang ano tulay.
Bridge pa lang yan, ha?
Oo.
Hindi man nakakatakot ang bridge kasi malaki.
No, pastora, umaano.
Ay, ganun talaga bridge eh. <laughs> Kaya lang kung kahoy yun, yun, doon ako parang yung...
Dato ah, sa Sagbayan.
Mas nakakatakot.
Ha?
Sa Sagbayan ka.
Buti nga bakal eh.
Gani kahoy, nakakatakot yung kahoy. Pero pagka gano'n na, ano, sa bagay, nag-pray naman tayo. <laughs>
Dapat may tripod ko kasi.
Meron ako.
Si baby.
And guys, nakakatakot na. Ayan o. Oh.
Nara te. Nara mo, nara yung anak te.
Ay, naan, paspas mo di ay! <laughs> Paspas mo di, Mayi.
Nang luspad naman lagi eh.
<laughs>
Sige lang ko kape.
Ayan, dito na kami sa maano, rough road. Rough road na kami. Hello mga guys. <laughs> Ay, nakaya pa? Oh, huwag kang tumingin sa baba kung natatakot ka. <laughs> Oo, oh, hindi tayo takot.
True.
Nak-picture ka?
Pero medyo na ko ay. Ano pangit no? Uy, sa bawiri ko ka.
Prince, halika na. Balong. Ba't takot na? Ba't takot na siya? O, dali ka na. Dito ka sa gilid. Huwag ka dyan sa ano.
Hawak lang ko. Ha?
Yan, dito ka sa gilid. Huwag kang umano dyan sa ano. Huwag kang tumingin sa ano. Ayan, paakyat na kami guys. Dito na kami sa gilid.
Jump shot. Jump shot.
Kaya doon.
Ay, sorry po.
Ay ko lang. <laughs> Naabutan ko na kayo. Ayan. Oh, tara, let's go, sago. <laughs>